Pwede dito guys. So shout out sa lahat ng mga nagluluto dyan, ng mga putahe na masasarap. Ay lumuluwag-luwag na yung tangkay. Pambihira. Maluwag na nga oh. Kailangan ito ipupukpukin.
Wow.
So let's go mga Panoli Friends. Magandang araw, magandang umaga. Umaga pala ngayon mga idol. Magandang umaga sa lahat ng mga minamahal natin viewers. Sa lahat ng mga nakatutok at nakasubaybay, nakatugaygay sa mga vlog natin. Thank you for watching mga Panoli Friends. Salamat po ng marami sa inyo. Let's go mga idol. Panibagong vlog tayo. So dito ako sa kusina mga idol. At tayo ay magre-ready na kasi tanghali na pala. Ah, malapit na naman tayong magtanghalian. So pagpasok ko dito sa kusina, maraming hugasan. Kasi yung kaninang umaga, yung ginamit namin, nagkape, tapos may mga kinain. Nandito sa lababo. So maghuhugas muna ako ng plato para malinis dito bago ako magsasaplang ng sinaing. So let's go mga idol. Salamat sa inyong pagtutok at pagsuporta. Uh, subaybay niyo yung vlog ko. Maghuhugas lang tayo ng mga hugasan dito. Saka yung ibang hugasan. Tapos magre-ready na ako mamaya ng tanghalian. So maiksi lang itong vlog natin. Salamat sa inyo. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe mga Panoli Friends. Salamat ng marami sa inyo. Alright. Mga hugasan. Alright. Thumbnail natin. Alright. Let's go guys. Hugas muna tayo. Meron tayo ditong, ang gamit natin ay yung uh, homemade uh, mga pang dito, tag dito, Max Max Glow. Shout out sa Max Glow. Pampalinis ng mga hugasin sa lababo para mawala yung manti-mantika. Yung mga madudulas. Tapos siyempre may pambras tayo. Kailangan ito sa mga lababo. Mga kutsara, yung mga pinagkapihan kanina. Eh, kaya ng umaga lang ginamit. Yung kagabi ay hinulian na yun. Nahugasan na. So ito.
So, ayun, unahin muna natin yung mga kutsara. Guys, simpleng uh, hugas lang ito. Hindi naman tayo ngalay. Nangalay lang tayo sa pagpindot ng cellphone. Lagyan natin ng konting pampasabon. Lagyan natin ng konting sabon para mas mabula. Maganda kasi yung naghuhugas ka ng plato yung mabula. Para tanggal yung mga sibo. Okay? Kung mapapansin ninyo, wala tayo ditong gripo. Tabo lang ang gamit natin. Kanya-kanyang diskarte. Diskarteng Pinoy, diskarteng probinsya. Yan. Yun. Diretso na siya. Guys. Isang banlawan lang. Wala tayo ditong gripo. Mga kutsara. Kailangan ibanlawang mabuti para hindi mag-amoy sabon. Okay na, guys. Yun. Para mamaya magagamit na uli yan. So ito. Yun. So puno na yung ating lagayan. Ilipat natin dito sa mas malaki.
Yun. Guys, okay na. Let's go. Tuloy-tuloy tayo sa ating paghuhugas. Tubig. Ang hugas ng plato.
Oh! Hindi, magkatabi tayo. Sabi ko, Lord, wag na i-alphabet. Kasi
Gamit lang ay mga tasa.
Kalahati na yung board.
So, ibang baso, lilipat natin doon sa loob para magluwag.
Sa
So, ayun. Tapos na tayo, guys. Ito naman kawali. Linisan natin. Kailangan may sabon. Ayan. Yung liquid.
Kaklase ko siya nung grade one na friend ko din siya nung one and only best friend ko nung
So, nilinisan natin yung kawali para kung sakalit mamaya gagamitin. Malinis na siya, guys. Dito natin siya ilagay.
Sa mga tambakan ng gamit ni Missus
Sakay na. Ano na, lalakad na.
Ito pa, kaldero ito, wala din laman.
School name, section, advisor,
So, linisan din natin yan, guys.
Pagkaibigan ko yun. Kasi ganun din naman sila sa akin. Minsan, may tawagan sa kami.
Pati yung takip pala.
Pangyayari sa buhay ko. I dare you.
Yung takip.
I dare you. Before time ko ako sa
Lagyan natin ng kaunting max glue.
Hindi ko kaya sa akin. Okay na.
Meron pa dito isang kawaling malaki. May mga nakaganito pa. Tapos dito, ito may mantika pa. Pinagprituan ito kahapon. Sali natin dito sa mantika na pwede pang gamitin itong mantika na ito. Pamprito ng mga tuyo, tinapa. Yan. Tapos hugasan natin. Hugasan ko na rin ito.
Ah, si ano? Ah, si Ano,
So, okay na guys. Oh, malinis na yung ating kawali. Itatabi ko muna dun yung kawali na malaki. Ito. So, medyo malaki din ito. Kung estimate ninyo ay, kung estimate ko ay kaya dito ang uh, tatlong kilong baboy. Pwede lutuin dito. O tatlong kilong manok na adobo, pwede dito lutuin. Tapos ay pwede dito dito magluto ng pansit, bihon. Yan. Maraming pwede lutuin dito guys. Dito rin minsan nagluluto si Missus Panoli ng sinukmani, biko. Yan. O kaya itong kawali nito ay gamit na gamit. All purpose. Lahat ng klaseng pwedeng lutuin dito. Kaya available ito. So sa gusto magpaluto dyan, ay di uh, i-P M nyo lang ako at gagamitin natin ito guys. Yan o. Kawali ni Missus Panoli. Hinugasan ko. Ito yung ating thumbnail guys. Kawali ni Missus Panoli, hinugasan. Yan. Para kung sakali at magluto tayo mamaya, o makaisip magluto ng mga masasarap na putahe, pwede, pwede, pwede dito guys. So shout out sa lahat ng mga nagluluto dyan, ng mga putahe na masasarap. Ay lumuluwag-luwag na yung tangkay. Pambihira. Maluwag na nga oh. Kailangan ito ipupukpukin. Maluwag na yung rivet. Nakaribit ito ay, yun oh. Yung kanto ano. Delikado ito no. Ano ito pupukpukin ng martilyo mamaya. Hanapin ko yung martilyo ko ito. Kailangan ito pupukpukin para... Oh, yun oh. Maluwag-luwag na siya oh. Okay, mamaya. Mamaya hatawin ko ng martilyo yan para mawala yung kalog niya. So tapusin ko lang muna ito guys. Dito ka muna. Yan. Tapos, ano pa? Ligpitin ko na ito mga ito. Okay na, wala.
Yung mga simpleng lababo natin guys. Ayan. Tapos punasan ko na rin dito. Yung ating burner, punasan. Kailangan. Ito, lagi ito pinupunasan ni Missus Panoli.
Wow.
Lagi siya naglilinis dito. Ayaw niya na may mga manti-mantika. So, punas-punasan natin ng konti. Yan. Para walang hugasan. Tapos, yung sa rice cooker na saingan ay malinis na. So, pwede na tayo magsaplang ng sinaing sa rice cooker. Kasi pag nakasaplang na yan, kahit iwanan natin, kusa siyang naluluto sa rice cooker. So, ayan guys, malinis na siya. Ito na lang ang unas. Yan.
Ay, wala si J B, sabi niya, ano, kinuha para maligo na yung paa daw. Sa pa, di ba?
Yung mga bata ay nagpunta sa school kasi ngayon ay brigada, eskwela. Si Monica saka si Mia. Si Mia parang dumating na, nandiyan na si Mia. Galing sila sa school, ewan ko, nagbrigada. Ilang, uh, konting oras lang naman. Si Monica diretso na sa school sa pagpasok niya. Mamaya na lang uwi nun. Si Missus Panoli may ginagawa din. So tayo nakatuka ngayon sa uh, kusina. Tayo magsasaing. Tas wala akong idea kung ano ulam namin ngayon. Wala naglako ng isda. Uh, may mga gulay pa naman ditong iba. So bahala na mamaya. Basta ang mahalaga, kapag uh, hugas na tayo, tapos magsasaing na ako. So ayun. So ayun mga idol, Panoli friends. Ah, ito mga pala, hahatawin ko nga pala ito. Pukpukin ko.
Ah, akala ko naman si baby pa eh.
O nga pala, nakakita ko martilyo. May martilyo ako dito. Pukpukin ko ito para mawala yung kalog. Simple lang ito.
O, ayan guys, so okay na. Yan o, konting pukpok lang. So ang pupukpukin nyo, ang tangkay ng inyong kawali o kaldero ganito. Itong rivet, may rivet yan o, yung rivet. Doon sa loob, ito, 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 rivet na to. Pukpukin nyo lang ng bahagya sa martilyo. Nakasapin siya sa matigas na bagay. Tapos hatawin nyo ng martilyo. Kalkulado lang para mawala yung kalog. So hindi na siya kumakalog. Oh. Oh.
Wow.
Yan, tahimik na siya. Kasi delikado yan pagka yung nagluluto ka ng putahe tapos bubuhatin mo, kumakalog-kalog siya. So palibasa nga at uh, si Miss Panoli lagi ang gumagamit nito. Ngayon ko lang siya nahawakan. Okay guys, oh, okay na. Matibay na siya. O, di ba? Pwede na siyang gamitin ulit. So salamat sa kawali at tayo nakakain ng masasarap na mga putahe. Pag tayo may budget, nakakapagluto si Missus Panoli, lalo pag may pistahan. So gamit na gamit ang mga kawali. Pag wala kayong kawali, ay di bumili din kayo sa mga tindahan. Kasi ito naman ay available sa mga sa mga sa palengke yan, marami sa mga kitchenware, marami ito, guys. Salamat sa kawali, guys. Ayos na, matibay na. So malinis na siya. Itatabi ko na sa lagayan niya doon. Tapos pag gagamitin, pwede na kuhanin na lang. Let's go. So ayun, okay na. Finish na mga guys. Finish na. Yung martilyo, itinabi ko na. Kasi yung martilyo, nandyan lang yan. Pagka kailangan natin, pwede yan pampukpok sa mga <laughs> sa mga pako-pako. Yan. So ito na guys, magluluto na ako ng, ah, magsasap lang ako ng sinaing. Tingnan ko muna yung ating, wala tayong hugasan na, wala na oh. Yan. So ito yung rice cooker natin. Yan, ito, ito yung takip guys. So magsasap lang ako ng sinaing. Tingnan ko muna kung may bigas pa kami. Baka wala na kaming bigas ha. Ito, meron pa. Mabigat pa. Lagay na may bigas guys, oh. Ito lang oh. Konti lang yung lagay na may bigas kasi pagka minsan nagpapabili sa akin si Miss Panoli ng five kilos na bigas. Minsan, ganun lagi, five kilos. Pagka naubusan, minsan bibili lang siya ng uh, isang kilo dyan sa malapit na tindahan. So, marami pa naman ito guys. Oh, ayan. Oh. Siguro mga, estimate ko mga tatlong saingan pa ito. Pagka naubos ito, di bibili naman ng panibago. Kasi dito naman sa amin sa bayan, maraming may tindang bigas.
So, natatandaan ko nung isang araw nagbili siya sa akin ng bigas. Buko pandan, five kilos. Nagkakahalaga na yata ng kanya ng five kilos, guys. Dito sa amin, ang five kilos ay umaabot siya ng two hundred ten. Oo, tama, two hundred ten yung bili ko. Uh, pagka minsan nagpapabili si Misis Panoli sa akin eh, kaya nalalaman ko yung mga ganun lang, hindi naman kami nabili ng pangmaramihan kasi walang pambili. So ito na guys, magsasaing na tayo. At ito yung pantakal niya, yung takal na rice cooker. So ang takal ko ay mga ilan ba? Lima. Lima ba? Baba ko na konti yung camera. Guys. Makikita niyo. Yan. So, mga lima. Lima, anim. One, two, three, four, five, six. O yan, tama na, six. Six, six. O, ito, estimate ko mga dalawang saingan pa ito. Uh, baka hanggang bukas pa ito, guys. Kasi yung saing namin ng tanghalian, pagkamisan, may sobra yan. So may bahaw. Pagka madami sa hapon, yun na rin yung aming kakainin. Pag kulang, at medyo napasarap ang ulam, magsasaing ng another si Missus na konti na lang. Para hanggang bukas na naman. So itong alam na takal ay kasi na ito sa amin. Ang kakain naman dito ay ako, si, uh, uh, si Panoli, si Missus Panoli, si Monica, saka si Mia. Nandito kasi si Mia eh. So si Limar naman ay bukod sila doon. So ito yung aming tanghalian, guys. Wala, ulam, wala pa. So ito muna ang ating i-prepare. Bye ko na yung bigas. Yan. Okay, salamat ha sa lahat ng mga nakatutok, nakasubaybay, nakatuwegay sa mga vlog ko. Thank you for watching, guys. Salamat, pasensya na po kayo sa mga vlog ko. Wala tayong ibang content. Ito lang yung ating content ngayon kasi hindi tayo na masyado ng tricycle. At tayo ay nandito lang sa bahay at tayo nakatuka na magluto. Alright? Alright! Hugasan ko muna ito, guys.
Nung nagkababa,
Siyang hugas.
kasi yung si Sheila, hanggang ngayon,
Dahil, madali lang magsaing guys. Pagka hindi nyo kaya, lalo-lalo yung mga bata, estudyante. Madali lang magsaing. Bigas lang, hugasan mo na isang hugas, tapos lagyan mo ng konting tubig, estimated lang. Estimate lang. Hindi na kailangan magpagalingan pa. Saplang mo sa lutuan. So, isasabaw ko dito ay yung mineral. Yung iba yung aking pinanghugas, tapos iba yung aking pansabaw. Hindi ko na sinusukat guys. So, estimated lang oh. Simple lang eh. Tama, ganun mo lang. Tagilid mo lang konti. Pagka medyo kita mo yung bigas, okay na yan. Saplang mo natin. Right, saplang na. Ayusin ko lang muna yung rice cooker natin. Guys.
Pag inulit ko.
Rice cooker ito ha. Patong mo lang sa rice cooker. Pak! Yan. Tapos takpan mo.
Ako din.
Pak! Hmm, yan. Nakatakip na.
Di ba, ilang marker?
Pag nakalagay na dyan, siyempre, saksak mo sa kuryente kasi di kuryente yan eh. Oh, nakasaksak naman yan.
Apat.
Cooker, iilaw yan eh, nakakulay orange. So, i-press natin yung baba.
Alam ko, ganito yun.
Pak! Yun, nakapula na. Matic. Tuloy-tuloy na yan, maluluto na yan. So, kahit iwanan natin siya, guys, huwag kayo mag-alala. Kahit iwanan natin siya, kahit matulog ka na, kahit sari-sari nang gawin mo, kusa na siya maluluto. Hindi siya masusunog, mag-automatic siya. Ganun kagaling ang rice cooker. Kaya kung wala ka pang rice cooker at ikaw ay hindi pa nakakagamit nito, mag-provide ka guys, bumili ka. Marami nabibili niyan guys, yung mga rice cooker na yan. Para yan doon sa mga busy-busy, mga, yung mga ginagawa.
First marker ko, ano, sobrang
Habang nagsasaing ka, uh, naluluto siya. Kumpara doon sa mga, sa bagay, kung wala ka namang gawa at ikaw ay nasa bahay lang, nakasubsob ka doon, hika nga sa, sa, sa kornisa o sa labab, ano tawag doon, yung abuhan. Sa probinsya, dito sa amin, abuhan, tapos yung kahoy-kahoy, o di kaya kalan o uling. Ba- babantayan mo yun kasi yun may posibilidad na masunog. Yun, yun ang, ka, yun ang kaibahan guys. Kaya kailangan yun ay babantayan mo doon kasi may posibilidad na matutong, O masunog yung iyong niluluto kasi yun ay kailangan bantayan. So itong rice cooker, mas high-tech at ito'y subok na. Marami nang gumagamit nito sa mga pamilyang Pilipino. Rice cooker, the best. Para ikaw ay maresolba yung iyong pangkain araw-araw, oras-oras. Ang ulam, mamaya na guys. So, salamat. Thank you for watching. Salamat ng marami sa inyo guys. Yan. Yan o, rice cooker. O, yan o. Oh. Oh, di ba? Yan, ang rice cooker. O, baka hindi pa nakakita ng rice cooker. Ayan. Yan, kita may salamin. O. Yan. Pag nakapulang ganyan, matik yan buhay yan. So, mag-automatic yan. Mamamatay siyang kusa. Hindi siya masusunog. So, alright mga guys. Thank you for watching. Pasensya na kayo sa vlog ko. At yung ating simplehang vlog. Wala tayong ibang content. At siyempre, shout out sa lahat ng mga vloggers, sa lahat ng mga viewers, silent viewers, all sponsor.
Wow.
Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. Salamat po. Bye-bye. Mag-iingat po tayong lahat. At pagpalain po tayo ng puong lumikha. Alright, let's go.